Sa pag-aaral ng GMA Integrated News Research, pumapangalawa sa National Capital Region o NCR sa mga rehiyon na may pinakamaraming flood control projects at pinakamalaking contract cost. 1,058 na proyekto ang itinayo rito. At ang kabuuang halaga, mahigit 52.6 billion pesos. Pero 2 linggo lang ang nakaraan, lumubog ang maraming lugar sa Metro Manila dahil sa isang araw lang na pag-ulan kahit walang bagyo. Sabi ng Quezon City LGU, 36 sa 142 ng mga barangay ang binaha. Isa rito ang Barangay Botocan, Quezon City. Sa video na kuha sa tindahan ni Irish Makalalag, makikita ang mabilis na pagtaas ng tubig sa lugar.
Nag-start po yung ulan nung araw na yon, mga 2:00 po ng pahapon. Akala po namin normal na ulan lang siya. Habang tumatagal po, napapansin namin na parang tumataas na yung tubig. Agad-agad.
Ilang minuto lang, ang loob ng tindahan, unti-unti na ring pinasok ng baha. Bago mag 3:00 ng hapon, makikitang naglulutangan na sa tubig ang marami sa mga paninda ni Irish.
Lutay! Toy, hayaan mo na yan. Hayaan mo na. Sinisira mo na.
Maging ang refrigerator, nalubog na rin sa tubig.
Kasi po yung tubig, umabot po talaga dito sa first layer ng bigas. May 5 hilera po kami dito ng bigas. So bali, basa po siya lahat.
Hindi na nakuha. Naglutangan na. Kung ano lang yung mga nalutang, yung mga nakuha.
Kasi nga, hindi naman ganito, yun ang isip ko. Hindi naman kami binabaha ng ganito talaga.
Sabi ni Irish, nasa mahigit 30,000 pesos ang nalugi sa kanila dahil sa mga binahang paninda.
Sa kagaya po namin na ganitong mga small business owner po, hindi naman po sasabihin na malaki yung kita eh. Talagang magtsatsaga ka po sa piso, dos, tres. Nanghihinayang talaga ako.
Sa pag-aaral ng UP Resilience Institute at UP NOAH Center, umabot ng 121 millimeters ang ibinagsak na ulan nung araw na yun sa loob lamang ng isang oras. Katumbas na raw ito ng 5 araw na pag-ulan. Sa buong Quezon City, 141 ang itinayong flood control projects mula 2022 hanggang 2025 ayon sa pagsusuri ng GMA Integrated News Research. At ang kabuuang halaga nito, mahigit 5.3 billion pesos. Pinakamarami sa District 4.
11 kilometro mula sa lugar ni na Irish, may itinayong flood control project ang DPWH. Dito sa Matalahib Creek, dito sa Quezon City, may itinayong pumping station. Yan yung nakikita nyo sa aking likuran. Base rito sa signage ng Department of Public Works and Highways, ang proyektong ito ay sinimula ng June 29, 2024 at ang target completion date ay May 29, 2025. Pero nagkaroon ng revision, kaya yung naging target completion date ay August 28, 2025. Sa kasagsagan nitong kontrobersya sa mga flood control project ng pamahalaan, isa itong proyektong ito sa tinamaan. Ipinatigil ito ng lokal na pamahalaan ng Quezon City. Unang-una, wala daw kasing Certificate of Coordination. At pangalawa, yung pumping station nakatayo sa ibabaw ng creek. Bawal na bawal yan. Ayon sa Quezon City LGU, itinuturing na non-buildable site ang creek. Ibig sabihin, bawal itong tayuan ng anumang istruktura. Pinasisikip raw kasi nito ang daluyan ng tubig na maaring magdulot ng pagbaha. Ang proyektong ito, ang kontratista ay St. Timothy Construction Corporation. Base sa SEC records na nakuha ng PCIJ, ang mag-asawang Cesara at Pacifico o Curlee Discaya ang incorporators ng St. Timothy. Base pa sa tarpaulin na nakapaskil sa gilid ng creek, DPWH Quezon City First District Engineering Office ang implementing office. Joint venture ang konstruksyon ng Matalahib Creek Pumping Station. Ang isa pa sa mga contractor, Pilastro Builders and Development Incorporated. Nagpadala kami ng sulat sa Pilastro Builders and Development Incorporated para kunin ang kanilang panig. Pero hanggang ngayon, hindi sila sumasagot sa amin. Nagpaunlak sa amin ng panayam ang abogado ng mag-asawang Discaya.
Kinausap ko po dyan si Sir Curlee, bakit wala yung pumping station? Sabi niya, pinalo up ko na yan sa ka-joint venture ko. Ang sabi, aayusin, maglalagay. Problema po, ipinatigil na ng ating pamahalaan ng Quezon City. Kaya ngayon, nabalam po yung proyekto.
Unang-una, bakit daw walang coordination sa LGU? Pangalawa, bakit itinayo sa lugar na hindi dapat pagtayuan?
May plano po kasi yan bago nilalagay. Okay? Dumadaan yan sa masusing pagpaplano ng implementing agency. Pero yung contractor po, wala ho siyang obligasyon para makipag-coordinate sa local government. Bakit? Kasi po, ang implementing agency, sa umpisa pa lang, sila lang gumagawa ng proyekto, sila na ang nakikipag-coordinate sa LGU.
Tulungan niyo po kami! Mabiyak po yung pader dito!
Isa pang flood control project ang natuntun ng Reporter's Notebook sa Navotas City. Sa kasagsagan ng bagyo at pag-ulan Hunyo ng taong ito, nasira ang bahagi ng river wall dito sa Navotas City na nagresulta sa matinding pagbaha at pagkasira ng ilang bahay. Pero meron pa palang mas malalim na dahilan dahil ang kanilang floodgate nasira din. Ito pa naman dapat ang haharang sa tubig mula sa Manila Bay papunta sa ilog. Kaya ang mga komunidad lumubog sa baha. Sa isang video, makikita ang aktwal na pagguho ng river wall sa barangay San Jose, Navotas City. Ilang saglit pa, bigla na lang rumagasa ang malakas na agos ng tubig mula sa nasirang pader.
Tulong!
Mabilis na pinalubog ang ilang komunidad sa Navotas.
Tulungan niyo po kami! Mabiyak po yung pader dito! Hindi naman po talaga kami binabaha dito eh. Kahit sinasabi nila wala daw may kasalanan. Meron, meron.
Sa dokumentong nakuha namin mula sa DPWH, August 27, 2024, ang contract effectivity date ng rehabilitation ng North Navotas Pumping Station at Navotas Navigation Gate. August 21, 2025, ang original contract expiry date. Ang original contract cost, mahigit 281 million pesos.
So sa 280 million pesos awarded last year na kontrata, bakit parang wala pa tayong nakikitang improvement?
So ang nagiging problema po kasi dito, ma'am, underwater po yung repair works na ginagawa ng mga consultants po natin. Medyo nahihirapan din pong mag-identify dahil sa dilim po ng tubig. Yung mga divers po na sumisisid, nahihirapan sila na ipinpoint talaga kung ano yung mga issue na kailangan nating i-repair.
Kailan to dapat matapos?
The contract expiry, ma'am, is August 31, 2025 po.
Sa pagtatapos ng susunod na buwan, dapat tapos na to.
Yes po, ma'am. Yun po ang nakasaad po sa kontrata nila.
Pero hindi pa ito tapos. Ayon sa DPWH, nasa halos 92% ang actual accomplishment ng rehabilitation. Ang contractor, St. Timothy Construction Corporation, na pagmamayari ng mag-asawang Discaya.
Yung proyektong yun, sir, hindi lang St. Timothy ang may project noon. Marami pong kontratista ang may project po noon. Na-repair na po, tapos na po yun. Ngayon, kung bakit nabalam, eh, labas na ho ang St. Timothy doon kasi natapos na ho yung sa kanila eh.